Glaiza de Castro, inalala ang pagka-ospital dahil sa extreme diet. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Ibinulgar ni Glaiza de Castro na naospital siya noon habang naghahanda para sa fantaserye Encantadia Remake noong twenty sixteen. Ito ayon sa aktres ay dahil sumailalim siya sa extreme dieting o sobrang pagpapapayat kung saan puro itlog at saging lang ang kanyang kinakain. Ayon kay Glaiza, sobrang pressured siya noong mga panahong iyon dahil sa kanyang warrior costume na kanyang isusuot na hindi sila dapat malusog. Sobra umano ang ginawa niyang workout noon at hindi rin siya masyadong nagka-carbs kung saan tanging saging lamang umano ang kanyang carbs at ang iba ay ang quinoa at itlog na lamang ang kanyang kinakain kaya sobrang balanse umano ang diet niya. Hindi na nag-elaborate pa si Glaiza sa nangyari sa kanya pero nagkaroon umano siya ng nutrient deficiency dahilan para ma-hospital siya. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.